MARLON TAPALES nag-request na sa kampo ng MP Promotions na kung pwede wag dumikit si Boy Wheelchair ng Pinas sa laban niya ni INOUE. Request din ni Tapales kung pwede raw, Boy Wheelchair, wag mo siya banggitin sa live mo. Dahil kung babanggitin raw ito si Tapales ni Boy Wheelchair, panigurado raw siya ang dahilan ng pagkatalo. Alam nyo naman na may sumpa itong si Boy Wheelchair, ang pinakamalas ng Pinas. At isa pa, may isa pang request si MARLON TAPALES na kung pwede raw, Pau Salot, wag mo ko isama sa vlog mo dahil ikaw din ang isa sa rason na matatalo ako. Ayoko ng balimbing na vlogger. Pakinggan natin ang sinabi ni MARLON TAPALES. Hello guys, magandang araw o gabi sa inyo. May sasabihin lang ako. At nakapag-request na din ako sa MP Promotion at alam ko magugustuhan nyo ang request ko na ito. Ito ang una kong request, sana makita niya ito. Boy Wheelchair, please lang wag kang dumikit sa akin, ayoko madapuan ako ng malas. Alam mo naman lahat ng mga ginagawa mong content na mga kasama ko sa boxer. Lahat sila minalas at natatalo pa. Ito mga fans, pag dumikit si Boy Wheelchair, ang pinakamalas ng Pinas, alam nyo na resulta, matatalo talaga ako dahil may malaking sumpa at balat sa puwet yan. At ito pa request ko na pangalawa. Pau Salot, please lang wag ka pumunta sa training ko para hindi ako malasin. Pwede mo ako i-content pero wag na wag ka magpakita para hindi matalo at dapuan ng malas. Ayoko kasi sa balimbing na katulad mo. Yun lang.